Dahil sa sobrang init kaya't apektado na rin ang laki ng mga itlog ng manok na ibinebenta sa mga palengke. Dagdag stress daw kasi ang mainit na panahon kaya't kundi namamatay ang mga manok ay nawawalan sila ng ganang kumain. Live mula sa Murphy Market sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco. Shyla, magkano na ang mga itlog dyan?
Jess, nagmura na nga itlog, no? Kaya sa mga mahilig ng itlog dyan, dito muna tayo sa mga extra small hanggang medium size na itlog. Nag-uumapaw kasi ang supply niyan habang yung mga malalaki tulad na ito, nagkakaubusan naman. Paliwanag ng Philippine Egg Board, nakaapekto sa produksyon ng init ng panahon. May mga manok kasing namamatay sa heat stroke. Ang ilan naman nawawala ng ganang kumain. Ang resulta, nababawasan ng laki na kaya nilang i-produce na itlog. Dahil sa pagdami ng maliliit na itlog, pati presyo nito bumaba na rin hanggang piso kada piraso dito sa Murphy Market. Bagamat nabawasan ang supply ng malalaking itlog, di naman gumalaw ang presyo ng mga ito. Pero babala ng mga tindera, posible ang tumaas pag lalo pang nabawasan ang produksyon. Kung nagmura naman ang ilang itlog, tumaas naman ang presyo ng baboy dahil sa init. 10 hanggang 20 pesos ang tinaas ng presyo niyan dito sa Murphy Market. Pero sa ilang palengke, umaabot hanggang 420 pesos kada kilo ang bentahan. Paliwanag ng mga dealer na walan din ang gana kumain ng mga baboy dahil sa init, dahilan para bumagal ang paglaki nito. Dahil mabagal ang paglaki, mas matagal na bebenta sa palengke kaya kumukonti ang supply. Tansya ng mga dealer, posibleng sa huli pa bumaba ang presyo. Jess, ayon naman sa Agriculture Department, maliit pa naman yung epekto ng init sa kabuuang produksyon kaya hindi daw dapat tumaas ang presyo ng mga itlog, lalo na yung malalaking size. Pagdating naman dun sa baboy, sinisilip na nila kung bakit may mga ilang palengke na umaabot ng hanggang 420 pesos kada kilo ang presyo. Pero bukod naman sa init ng panahon, pinag-aaralan o tinitingnan na rin nila yung epekto naman ng African Swine Fever doon sa produksyon ng baboy. Jess?
Nag-uulat mula sa Quezon City, maraming salamat, Shyla Francisco. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.